Patay ang punong barangay ng San Juan, Pili, Camarines Sur na si Nerio Brazal matapos ng pagbabarilin ng riding in tandem habang nakaupo sa loob ng kanyang meat shop kaninang alas 5:10 ng umaga. Kwento ng alalay ni Brazal na si Anselmo, dalawang lalaki na lula ng isang motorsiklo ang huminto sa meat shop. Kita niya raw ang pagbunot ng baril ng angkas nito at ang makailang ulit na pamamaril sa kanyang amo.
Ang motorsiklo po dyan, bigla pong tayo yung ano, yung nakasugno, biglang bunot, sabay pang pang pang. Sabay ako, mga dalawa tatlong putok po, tumalon po ko dyan. Diyan po sa may tadtaran na yan, sabay takbo ko dun sa may kotse niya. Ako kasigaw po, "Kap, dapa."
Ayon kay Police Master Sergeant Alejandro Padron II, walong bala ang kumitil sa buhay ng biktima. Patuloy din ang kanilang pangangalap ng mga ebidensya tulad ng mga CCTV footage sa mga lugar na dinaanan ng mga suspek.
Bigla na pong dumating itong mga suspect nakamotor na wala man po lamang ano, dahilan o karason-rason, basta na lang po siya pinaputokan. Tiningnan ko po yung CCTV footage na naipasa sa akin sa Messenger. Hindi po siya kuha doon sa CCTV yung suspect na bumaril, kung bumaba ba siya doon sa motor or nakaupo lang siya habang binabaril niya yung ano, biktima.
Samantala, nagluluksa naman ang mga kabarangay ng biktima sa kanyang pagpanaw.
Grabe po ang kunyan. Talagang ipagluluksa mi talaga yan si Kapitan ta. Since na naging kagawad po ako, 2009, talagang siya na po ang kapitan ko. Talagang mayo ko pong masasabi sa iyo. Talagang mabuoton po si Kapitan. Dawa sa pamilya niya, urong na po, grabe ang pagmalasakit niya po igdi sa Barangay San Juan. Mayo siyang dinadaihan. Sabi ngani kayan, ang imposible, ginigibo niyang posible para makatabang lang po siya.
Sa ngayon, inaalam pa ng PNP ang motibo sa pamamaslang. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mae Encinares.